Dahil sa hindi inaasahang pag-atake ng ating bida papunta kay Pengju ay tumalsik ang hawak nitong espada sa kanyang kamay kasabay ng kanyang agarang pagtalon papalayo, kung saan mayat maya pa ay nagawa naman itong mahulog sa lupa. Nagugulat sa bilis ng pangyayari, pag-alit na natanong ni Yeho kay Jiang Wang kung siya ba ay seryoso, habang si Rucheng ay isinaad na alam nila ang karakter ng kanyang ikatlong kapatid kaya kung hindi ganito kalaki ang kanyang nararamdamang puot ay hindi aabot sa puntong ito. Hindi matanggap ang ginawa sa kanya, natanong ni Pengju sa ating bida kung wala ba siyang pakialam sa kanilang pagkakapatid para ito'y gawin ng walang pakundangan. Subalit habang patuloy na hawak ni Jiang Wang ang kanyang espada sa kanyang kinaroroonan, pinagsabihan niya ito na manahimik dahil nagbibigay siya ng kahihiyan sa salitang kapatid. Dagdag pa nito habang nagpapalabas ng naiinis na mukha, na hindi ba't inalay nito ang kanyang leeg kaya bakit bigla na lang siyang tumigil sa kanyang pagpapanggap. Wika pa nito na kung siya ay namatay sa araw na iyon, marahil ang istoryang ito ay nagtapos na doon, ngunit siya ay patuloy pang nabubuhay kaya ang pagkakautang sa kanya ni Pengju ay kinakailangan niyang bayaran. Dali-dali namang tumayo si Pengju at natanong sa kanya kung siya ba ay nagdedelusyon lang na siya ay isang biktima, at isinaad nito na binigyan niya ito ng pagkakataon para umatras ng maayos pero ito ay hindi niya ginawa. Kaya habang siya ay nagpapalabas ng mabagsik na titig, sinabihan niya ang ating bida na sobrang tigas ng kanyang ulo at wala siyang pagkakautang sa kanya pero ano ang kanyang magagawa para siya ay makabawi. Subalit dahil pilit na tinatanggi ni Pengju ang mga paratang ng ating bida, bigla na lang nitong inikot ang kanyang mga paa. Kasunod nito ay agarang pagdikit ng mga ito kung saan habang hawak niya ang kanyang espada gamit ng kanyang dalawang kamay at nakayuko sa isang bagay, tinawag nito ang kanilang ancestral master at isinaad na siya ay muntikan ng mapatay ng traidor na si Fang Pengju at ang puot na kanyang nararamdaman ay hindi mawawala. Dagdag pa nito habang nakayuko sa isang dambuhalang rebulto ng isang matandang lalaki sa kanyang harapan, na ang paghihiganting ito ay hindi mapapawi kaya humihiling siya ng nag-iisa at natatanging resolusyon, at ito ay ang laban hanggang sa kamatayan na tinatawag na Death Duel of Dao Judgment. Dahil dito ay napuno ng sigaw ang paligid dahil sa pagkagulat, hindi inaasahang ang pangyayari ay aabot sa puntong ito. Habang patuloy na nakayuko at hawak ang kanyang espada, isinaad ni Jiang Wang kay Pengju na ayon sa batas ng Maplewood Institute, hindi niya maaaring tanggihan ang kanyang hamon. Kaya si Pengju ay napasabi na lamang na siya ay tunay na isang baliw.
Makalipas ng ilang sandali ay mapapansin natin ang pagdaloy ng maraming dahon ng punong kahoy ng maple sa paligid, kasabay nito ay ang paghaplos ng napakalakas na hangin na kaagad naramdaman ng mga kalalakihan sa entablado kaya natanong ni Yeho kung ano ang nangyayari. Napatingala naman si Jiang Wang sa kanyang napapansin sa itaas ng himpapawid, habang si Pengju naman ay kaagad na napalingon. Ito ay dahil sa pagdating ng isang matandang lalaking sumasabay sa pagdaloy ng mga dahon sa ere. Kaagad naman siyang lumapag sa itaas ng isang maliit na haligi ng hagdan na gawa sa bato, kung saan habang pinagmamasdan nito ang kalalakihan sa kanyang ibaba ay binati siya ng mga ito sa pagbansag sa kanya bilang Grandmaster. Ang matandang lalaking ito ay ang namumuno sa Dao Institute sa lungsod ng Maplewood na si Dong A, nagsasabi na kanila ng simula ng Death Duel of Dao Judgment. Kasunod nito ay ang kanyang pag-angat ng kanyang isang kamay sabay pagpapalabas ng kanyang kulay berdeng kapangyarihan na tinatawag na Jade Cage. Kaya ng kanyang isinaad na ito ay umangat, mayroong bigla na lang mga ugat ang lumabas sa entablado. Kasunod nito ay ang matinding pagyanig ng lupa at pag-angat ng sahig na kinatatayuan ni Pengju at ng ating bida dahil sa mabilis na pagtubo ng mga ugat. Mayat maya pa ay napuno naman ng mga dambuhalang ugat ang paligid, kung saan ito ay naglikha ng isang malaking hugis-bilog na entablado para magawang makulong ang dalawa na makikipagtunggalian. At nang ito ay matapos, makikita natin ang pagtayo ni Jiang Wang sa natirang malaking bato sa kanyang kinaroroonan. Habang si Pengju ay nasa kabilang parte ng entablado, hindi lubos maisip ang pangyayari. Makalipas ng ilang sandali habang ang dalawa ay nasa itaas ng malaking entablado na gawa sa malalaking ugat, hindi lubos na maisip ni Pengju na ang matandang lalaki o ang kanilang tinatawag na din ay personal na aaprubahan ng laban hanggang sa kamatayan, kaya kanyang naisip na kinakailangan nitong makatakas dahil kung magagawa man nitong mapatay ang ating bida, paniguradong ang akademya ng Fenglin ay mangingialam at iimbestigahan ang lahat ng mga tagpo. Hindi naman siya nag-aksaya pa ng oras at dali-daling tumakbo papunta sa hangganan ng entablado para magawang makatakas. Nang bigla na lang gumalaw ang isang ugat na mayroong matalim na dulo, na siyang kaagad namang nakaabot papunta malapit sa kanyang mata bago pa siya makaalis. Dahil dito ay kaagad naman siyang napaatras at nabigo ang kanyang pinaplanong pagtakas. Muli namang ginamit ng Dean ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng pag-angat ng kanyang kamay sabay sabi kay Pengju na ang mga patakaran ay hindi pwedeng baliwalain kaya kunin nito ang kanyang espada. Dahil dito ay mayroong isang ugat ang kumuha sa kanyang sandata at kaagad itong itinapon pabalik kay Pengju. At sa oras na magawa nitong makuha at mahawakan ang kanyang sandata, walang pag-aaksaya ng oras na isinaad ng matandang lalaki na simula na ang kanilang duelo hanggang sa kamatayan.
Hindi naman makapaniwala ang mga madla sa pangyayari dahil tunay ngang maglalaban si Jiang Wang na nangunguna sa listahan ng Outer Court sa pagkakaroon ng merit, laban kay Pengju na ikalawa sa rankings, at ito ay hindi basta-basta ordinaryong pagpapalitan lamang dahil ito ay tagisan ng lakas na maaaring kumitil ng kanilang buhay. Sa pag-aalala, sinubukan ni Yeho na pagsabihan ang kanyang mga kapatid na ito ay itigil, subalit sinabihan lang siya ni Linghi na ang din ay personal na mismong lumabas kaya wala na silang may masasabi para ito ay matigil kaya sila ay manahimik na lamang. Bumalik naman tayo sa loob ng entablado pagkatapos na makuha ni Pengju ang kanyang sandata, kaagad siyang lumingon pabalik sa ating bida at natanong sa kanya kung hindi ba pwedeng siya ay bumalik na lamang ng walang dalang gulo, at kung bakit kinakailangan pang umabot sa puntong ito. Hindi naman siya nag-aksaya pa ng oras at kaagad na ginamit ang kanyang espada para atakihin si Jiang Wang habang nagsasabi na gusto lang naman nitong mas lalo pang lumakas. Gayunpaman, ang bigla nitong pagtalon at pag-atake sa ating bida ay nagawa lang nitong masangga gamit ng kanyang sandata. Pinagsabihan naman siya nito na itigil na ang kanyang pagsasalita ng mga walang kabuluhang bagay dahil siya ay mamamatay ngayong araw sa kanyang espada. Mapapansin naman natin ang pag-ikot ni Pengju ng ilang beses sa ere, at nang siya ay makalapag sa lupa, sinabi niya na ang higit nitong kinamumuhian sa ating bida ay ang kanyang mukha na laging napupuno ng kumpiyansa. At habang siya ay nakatayo sa kanyang kinaroroonan, bigla na lang siyang napasigaw ng napakalakas kasabay ng kanyang pagpapalabas ng kanyang malakas na enerhiya ng Dao. Natigilan naman ang kanilang tatlong sinumpaang magkakapatid dahil sa kanilang nasisilayan. Ito ay dahil ang kanilang nakikita ay ang Dao Meridian na nagawang mapukaw, nangangahulugan na nagawa ni Pengju na mabuksan ang kanyang Meridian. Kaya naiinis na nasabi ni Rucheng na si Pengju nga ay napakawalang hiya. Ito ay dahil ang bastardong ito ay tunay ngang ninakaw ang Meridian Opening Pill ng ikatlo nilang sinumpaang kapatid na siyang ating bida. Sa kanyang bagong taglay na lakas, may tuwang isinaad ni Pengju kay Jiang Wang na kahit ang sining sa paggamit ng espada ng ating bida ay mas mahusay kesa sa kanya. Nagawa nitong makain ang Dao Meridian Opening Pill na siyang nagpalitaw ng kanyang mga Dao kaya natanong niya kung papaano siya nito kakalabanin. Subalit kahit na ganoon, makikita natin ang patuloy na paghakbang ni Jiang Wang papunta kay Pengju. At habang siya ngayon ay napupuno rin ng enerhiya habang siya ay papalapit kay Pengju ng may matinding panggagalaiti, isinaad nito na para lang sa Meridian Opening Pill ay sumugod siya sa kanlurang kabundukan ng mag-isa ng dala lang ang kanyang espada at lumaban sa madugong mga laban kung saan tuluyan niyang nasira ang kuta ng mga bandido. At sa laban na ito, siya ay nasugatan ng 13 beses, dalawa doon ay halos kumitil sa kanyang buhay, at muntik na din siyang mabawian ng buhay sa tagpong yon. Habang napupuno ng Dao ang kanyang buong katawan, may seryoso niyang natanong kay Pengju kung ang Meridian Opening Pill ba na gawa sa kanyang dugo, pawis at luha ay kapaki-pakinabang.
Naguluhan naman si Pengju dahil pansin niya na nagawa din ng ating bida na mabuksan ang kanyang Dao Meridian kaya kanyang naisip kung papaano ito naging posible dahil ninakaw nito ang kanyang nakuhang pill. Mayat maya pa ay mapapansin natin ang pagkuha ng buwelo ng dalawa gamit ng kanilang paa, kung saan pagkatapos nito ay ang kanilang napakabilis na pagsugod sa isa't isa at pagpapalitan ng mga malalakas na pag-atake gamit ng kanilang mga espada. Gayunpaman, may kalamangan si Jiang Wang sa lakas kaya nagawa niyang mapaatras itong si Pengju. Habang siya ay nagsaslide pabalik sa itaas ng entablado, nagtataka niya namang naisip kung papaano ng ating bida na nabuksan ang kanyang meridian. Nang bigla na lang nag-iba ang kanyang mukha sa pagkabahala dahil sa pagkahiwa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan kung saan tumalsik ang mga dugo sa kanyang mga natamong sugat. Gayunpaman kahit na ganito, pinagsabihan niya ang kanyang sarili na kumalma lang dahil kahit na nabuksan ni Jiang Wang ang kanyang meridian, inilaan niya ang kanyang enerhiya sa loob ng 57 araw at ganap niya nang naabsorb ang epekto ng meridian opening pill. At dahil ang matinding sugat ng ating bida ay nasa proseso pa lang sa paggaling ay hindi nito makakayang magtagal sa laban, kaya basta patuloy nilang kinukonsumo ang kanilang dao o enerhiya, nasa kanya ang kalamangan. Kaagad naman siyang tumalon sa kanyang kinaroroonan at sumugod papunta kay Jiang Wang para siya ay paulanan ng mga iba't ibang pag-atake gamit ng kanyang espada, subalit ang bawat pag-atake nito ay nagagawa lang na masangga ng ating bida ng walang kahirap-hirap. Patuloy naman silang pinagmasdan ng dean ng kanilang institusyon habang napapaisip kung sino kaya ang magwawagi sa kanilang dalawa. Habang si Yehu ay pagalit namang pasigaw na isinaad sa ating bida na huwag siyang matalo sa bastardong si Pengju. Pansin naman ni Rucheng na tila mayroong pagkakaiba sa ipinapalabas na Dao Meridian ng kanilang ikatlong kapatid. Bumalik naman tayo sa patuloy na pakikipagbakbakan ni Jiang Wang at ni Pengju kung saan sila ngayong dalawa ay napaatras. Gayunpaman, bigla na lang pilit na pinigil ng ating bida ang kanyang paa at kumuha ng buwelo para muling sumugod at tumalo ng napakataas habang inaangat ang kanyang espada para muling atakihin si Pengju. Napaisip naman itong si Pengju na gaya ng kanyang inaasahan, ang pagiging aktibo ng Dao Meridian ng ating bida ay panandalian lamang, kaya sa isang iglap ng desperasyon, lalantad ang kanyang nakatagong kahinaan. Pansin naman nito ang biglang pagkakaroon ng butas sa depensa ni Jiang Wang kaya wala nitong pag-aalinlangan na inangat ang kanyang espada para siya ay saksakin, na siya namang nagawang tumama sa kanyang katawan kaya makikita natin ang pagtalsik ng dugo palabas sa kanyang sikmura. Dahil dito ay may tuwang na tanong ni Pengju kung hindi ba nito kayang maghintay. Na sinagot lang ni Jiang Wang habang nakatusok ang espada sa kanyang katawan, ng oo dahil gusto niya na itong patayin ngayon din, kasabay ng kanyang pagpapalabas ng kanyang pag-counter. Na nagawang tumama sa espada at braso ni Pengju, kung saan ito ay kaagad na naputol kaya labis na lang ang kanyang pagsigaw dahil sa kanyang nararamdamang matinding sakit.
Kasunod nito ay ang pagkuha ni Jiang Wang ng buwelo gamit ng kanyang paa para muling sumugod papunta kay Pengju sa oras ng kanyang kahinaan, at habang siya ay napakabilis na sumusugod ay ang kanyang pag-angat ng kanyang siko. Kaagad niya naman itong ginamit para gawang atakihin si Pengju. Sa LAKAS nito ay makikita natin ang pagkabali ng buto ng kanyang mga ribs at pagtilapo nito papunta palabas sa kanilang pinaglalabanan. Subalit bago pa ito mangyari ay mapapansin natin ang biglang paglabas ng mga ugat, na siyang kaagad na sumagip sa nawala ng malay na si Pengju sa pamamagitan ng pagpulupot nito sa kanyang mga paa bago pa siya mahulog pababa ng entablado. Dali-dali naman siyang tinapon pabalik ng mga ugat sa loob. Pabalik kay Jiang Wang ay ang paghawak nito sa nakatusok na espada sa kanyang sikmura, kung saan habang ito ay kanyang unti-unting inaalis, sinabi niya na habang siya ay nasa bingit ng kamatayan sa loob ng 57 araw at gabi, lagi niyang naiisip ang tagpong ito. Makalipas ng ilang sandali ay walang pag-aalinlangan naman itong binunot ang espada sa kanyang katawan. Maya't maya pa ay napaubo naman si Pengju ng dugo, nagpapahiwatig na nagawa niyang muling magkaroon ng malay. Kanya namang naisip na sinadyang ipakita ng ating bida ang kanyang kahinaan para siya ay mahulog sa kanyang patibong. At dahil pansin ni Jiang Wang ang kanyang pagbabalik, dali-dali nitong itinapon ang espada ni Pengju papalayo para sumugod sa kanya habang nagsasabi na sa ngayon, magagawa na rin itong makapaghiganti. Sa tindi ng kanyang takot, habang siya ay gumagapang paatras, paulit-ulit na nagmakaawa si Pengju na siya ay kanyang patawarin. Ngunit bigla naman siyang napahinto sa kanyang kinaroroonan dahil nagawa niyang maabot ang dulo ng entablado. At nang ito ay kanyang tingnan ay bumungad sa kanya ang mataas na pagkakahulog kung siya ay magpapatuloy, kaya wala na siyang may nagawa kundi ang magmakaawa sa kanilang din na siya ay tulungan sa pagsasabi na siya ay ang tagapagmana ng pamilya ng Fang, isa sa mga malalaking pamilya sa lungsod ng Maplewood kaya hindi siya maaaring mamatay. Gayunpaman, hindi ito tumalab sa matandang lalaki kaya habang siya ay patuloy nitong pinagmamasdan sa ibaba, sinabihan niya na lamang ito na ang patakaran ay hindi pwedeng baliwalain at dahil ito ay duelo hanggang kamatayan, ito ay matatapos lamang sa pagwawakas ng isa sa kanila. Dagdag pa nito na ang tanging makakapagdesisyon lang ng kanyang buhay o kamatayan ay ang kanyang kalaban. Makalipas ng ilang sandali ay pansin naman natin ang paglapit ni Jiang Wang kay Pengju habang daladala ang kanyang espada kaya napasigaw siya sa tindi ng takot. At nang siya ay makalapit ng tuluyan sa kanya ay sinubukan naman itong magpaliwanag at pilit niyang sinasabi sa ating bida habang nanginginig ng husto na bago siya mayroong gawin sa kanya ay pakinggan nito ang kanyang sasabihin. Dahil sa matinding pasensya, binigyan siya ng ating bida ng permiso upang magsalita para magawang mapakinggan ang kanyang paliwanag.
Kaya dali-dali nitong pasigaw na isinaad na ang kanilang pamilya ng Fang ay hindi nakagawa ng isang cultivator na makakapagbukas ng pintuan ng langit at lupa sa nakaraang 20 taon, kaya daladala niya ang pag-asa ng kanyang yumaong ama. At dahil si Jiang Wang lang ang tanging estudyante ng Akademya ng Fenglin na pinakamabilis na nakaipon ng merit at nagawang makuha ang Meridian Opening Pill, wala siyang pagpipilian kundi ang traidorin siya para sa kanyang personal na paglakas. Habang siya ay naiiyak, nasabi nito na hindi niya nagawang makatulog ng maayos pagkatapos nitong nakawin ang kanyang pill, at siya ay paulit-ulit na nanghingi ng kapatawaran. Dagdag pa nito na ligtas naman ngayon ang ating bida kaya bakit hindi na lang siya nito patawarin. Gayunpaman, kahit na sinabi nito ang lahat ng mga bagay na yun para gumaan ang loob ng ating bida, makikita lang natin ang pag-angat ni Jiang Wang ng kanyang espada habang nagbabaga ang kanyang mga mata. Kasunod nito ay ang kanyang dali-daling pagsaksak sa puso ni Pengju na siyang naging dahilan ng pagsusuka nito ng maraming dugo sa kanyang bibig. Makalipas ng ilang sandali ay nagawa namang mahinto ang pagtagas ng dugo galing sa kanyang katawan, nagpapahiwatig sa tuluyan niyang pagkamatay. Subalit kahit na ganito ay patuloy pa ring hawak ng ating bida ang espada sa katawan nito habang nagsasabi na kung magagawa siya nitong mapatawad dahil sa kanyang ginawa, wala siyang karapatang harapin ang kanyang sarili na nagpursige na mabuhay ng 57 araw nang napupuno ng sakit at pagdurusa. Napaangat naman si Jiang Wang ng kanyang ulo sabay sabi na si Pengju ay maaari na ngayong magpahinga ng mapayapa.